Sa MTPB, oh, nako, magtino kayo. Ang traffic enforcement is traffic assistance. Hindi violation lagi ang hinahanap natin. Nahuli. Sa tingin ninyo, talagang naligaw lang, nalito lang. Dalawang bagay lang gagawin nyo. Tuluyan ninyo or gabayan ninyo. Tuluyan nyo or tulungan. Walang nyangga. Walang usap-usap. Alam mo, sir, mahaba pila sa City Hall. Alam mo, sir, isang linggo doon. Wala na. Kung sa tingin ninyo, naligaw lang, tulungan natin. Mano pa kung halimbawa, dumadapo lang dito sa Maynila, hindi naman kabisado. So, ang main purpose and objective natin pare-pareho, tulungan ang tao. Sa MTPB, oh, nako, magtino kayo. Siguro naman narinig na ng direktor ninyo na si Dennis Biyahe. Ang traffic enforcement is traffic assistance. Hindi violation lagi ang hinahanap natin. Anyway, may huli o wala, may sweldo. Ang tanong lang naman kailan. Opo, eh, buti na sa umpisa pa lang, nalaman nyo na. Ang sabi, di ba? Ang nagsasabi ng tapat, nagsasama ng? Oh, hindi ko alam kung aabot ang sweldo ninyo sa katapusan. Yes. That's how we are ruined. But don't worry. Oh, katulad ng sinabi ko kay Jazz, sabi ko, Jazz, basta tayo ha, empleyado muna bago kontraktor.
Certificate of Appreciation para po sa atin pong mga kaibigan. Director Dennis Biahe. Muli po, palakpakan po natin ang Federation of Filipino-Chinese Association of the Philippines, headed by their chairman, Mr. Zhao Shiping.
Dito ka sa gitna. Okay. Thank you very much. Oh, God first. God first. Okay.
Thank you, ha?
Thank you so much. Federation of Filipino-Chinese Association of the Philippines. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Muli po sa lahat po ng ating pong mga empleyado ng Manila City Hall, maraming salamat po sa inyong lahat. At simulan po natin ang ating Lunes ng may ngiti sa ating mga labi. Muli po, maraming salamat po sa inyong lahat at isang magandang umaga po.
Sir. Hawi, hawi. Napansin niyo ba? Bakit puti ang uniforme niyo? Ano ang ibig ko sabihin doon? Malinis. Alam niyo, anyway, alam niyo, hindi natin masisi ang taong bayan. Marami silang experience sa atin na hindi maganda. At ang taong bayan din, iba-iba. May marunong sumunod, may nalito, o meron talagang feeling anak pinagpala. Ayaw mahuli. Kahit na mali, ayaw mahuli. Ang tawag natin doon, hard loser. So may hard loser, meron naligaw o nalito, o meron naman talagang walang kasalanan na biktima.
Ngayon, how can we cure? Paano natin mababago ang impresyon ng tao? Paramdam natin ngayon na ang MTPB handang tumulong, handang umalala. Ito yung pagbabangon natin ng ating puri bilang ahensya. Ang uniforme ko ay maputi, malinis, pati ang ating buting. Gagawin ko ito para sa lungsod ng Maynila, para sa mamamayan. Bibigyan ko ng dignidad ang aking pamilya na uuwian mamaya pagtapos ng trabaho. Yan ang symbol ng MTPB. Pangalawa, bawal na dugyot. Kasi pag nakita nga nililibag-libag yan, eh kayo din yan pagkatapos. Naniniwala ako hindi perfecto ang gobyerno. Ako rin, hindi ako perfecto. Eh, Direktor Biyahe, hindi rin perfecto. Lahat kami, lahat tayo hindi perfecto. So, but at the very least, gawin natin mainam at efisyente ang naglilingkod. Okay? Wala naman kayong dinadala sa akin. Tama ba? Meron ba kayong lingguhan dinadala sa akin? Eh, wala na kayong pagbibigyan edit party. Tama mali? Sabihin, ibangon ninyo ang inyo. Nahuli. Sa tingin ninyo, talagang naligaw lang, nalito lang. Dalawang bagay lang gagawin nyo. Tuluyan ninyo or gabayan ninyo. Tuluyan nyo or tulungan. Walang nyangga. Wala nang usap-usap. Alam mo, sir, mahaba pila sa City Hall. Alam mo, sir, isang linggo doon. Wala na. Kung sa tingin ninyo, naligaw lang, tulungan natin. Mano pa kung halimbawa, dumadapo lang dito sa Maynila, hindi naman kabisado. So, ang main purpose and objective natin pare-pareho, tulungan ng tao. O yung mga talongges, talagang makukulit. O lahat ha, ito ngayon ha, isang linggo, wala kayong gagawin. Lahat ng intersection, hindi pwedeng gulungan ng gulong ang pedestrian lane.
Sabihin, sawayin ninyo. Pausugin ninyo. They must respect pedestrian lane. Bakit ko pinagagawa sa inyo yun? Ano? Alam niyo ba kung nasaan ang pamilya niyo ngayon? Hindi niyo alam. Tama, mali? Baka tumatawid din ninyo. So you do it for your family, do it for the people, do it para sa kaayusan ng Maynila. Sawayin ninyo. Basta pag pumasok sila sa Maynila, from Vito Cruz, ha? R. Papa, Arten, Juan Luna, Maceda, sa Cementerio, Espanya, Boulevard, Kalentong, lahat pag pumasok sila sa Maynila, kailangan nila irespeto yung pedestrian. Okay? I'll see you soon. Oh. Huwag kayong kabahan na wala kayo sa sweldo eh. Huwag mag-alala, hindi kayo nag-iisa. Hindi, totoo yung sinabi ko kanina at gagawa tayo ng paraan. Tingin ko ah. Lamesa yun ah. Bibisitahin ko kayo. Oh, classmate!
Para makita mo yung
Ilan na nandyan?
Ano lagi pag yung likod? Oo nga, hindi. Ba't ako?